Saan pa? Oh. Ang aking suki. Suki, nahatid na kita doon, ma'am. Sentosa. Sentosa. Nahatid na kita doon. 250 lang. Pero, bayad mo sa akin dati, 200. Layo, te. Huling sakay ko sa'yo, siguro November pa yon. Pangatlong kanto, kaliwa. Tapos kanan, pangalawang kanto rin, kanan. Pero 200 eh. Suki na kita.
Pera?
Wala kasi akong gasolina eh.
Ha?
Wala akong panggasolina.
Sige na.
Kahit 200 lang, te. Papasko mo na. Sige.
Natandaan mo ko?
Oh, eh, malagi ka naman na, siguro pangalawa ngayon, pangalawa.
Ganun ba?
Oo. Mga kasangga, hatid natin ang ating suki sa Barangay Punta, Sentosa. Suki natin to, medyo galante to. Dali lang. Crossing, kasangga, mag-uumpisa na tayo dito sa crossing. Aakyat na tayo papuntang Sentosa. Papasok na po tayo ng Sentosa, Barangay Lawa, on the way to Sentosa. Nandito tayo sa loob. Sandali lang. Ay, nakarating na tayo. Dito na tayo.
Nasa puti.
Nasa puti. Sa puti.
Isa.
Ito, ito.
Ay. Barya lang. Baka inabot na ka ng rayuma, te. <laughs> Sakit ng rayuma, no?
Salamat.
Salamat, eh. Salamat po. Oo nga. Okay, kasangga. Stop na tayo, nahatid na natin si Madam. Kaya gusto kong isakay yan kasi ang bayad po na yan, ano, kunwari 200 pero ginagawa po niya doble. Kaya po bayad niya, mga kasangga. Ginawa niya po nga 400. Ganyan po yung pasahero niya pag natuwa sa driver. Po, mga kasangga, marami po salamat sa panonood.